Dalawang babae nagsusuntukan.
Nawalan po ako ng trabaho ay nagsara ang mga establishment kung saan ako nagpe-perform.
Saan tingin?
Sa halip na magstay sa Japan na sobrang mahal ng cost of living, ay naisipan ko na lamang umuwi muna sa Pilipinas.
Ma, ma, Lola vhick, kala mo nasa labas ka na eh. Yung pala nasa kotse ka lang. Kalinaw.
Kalagitnaan na noon ng pandemic at
Nalalabit.
Mhm.
pahirapan talaga ang makauwi, lalo na't nagsara ang border halos lahat ng bansa.
Hello guys, lumabas po kami. Wala po kami
Lumabas
Sa awa po ng
sa kotse.
po kami.
Diyos ay nakauwi naman
Wala po kami
Wala po.
ako ng safe
sa
Ah, ayan, hello guys. Nandito kami sa kotse.
sa Pinas.
Malandi po sa malandi po si
Kailangan namin mag-quarantine ng ilang araw pagdating namin sa Manila para masiguradong hindi kami COVID positive.
Matsong.
Amon!
Pagkatapos nito ay ipinasa kami sa aming local government unit para masundo kami at makauwi sa sarili naming probinsya.
Kwento ng ala. Ala. What?
Sa buhay
Salamat mo.
Sa Ilocos po ang probinsya ko Papa Dudut at
Naglog.
Kaninong ulit bahay yan?
doon ay muli kaming nag-quarantine ng pito pang araw.
Sa atin. Hindi man po.
Sa isang resort sa
Hindi.
Wag mag wag mong ano galawin yung
bayan namin po ako nag-quarantine
Sa amin po yung
kamay ko.
kasama ang mga tulad kong OFW at ilan pa na umuwi naman galing NCR.
bahay. Kulay white po amin. Ah, sa amin po yung bahay. Kulay white din po yan. Di po.
Sa quarantine facility na yon ay isang
Makikita nila, hindi yun.
Hmm.
tao ang hindi ko inaasahan na makasasabay ko,
Ay, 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 puta rin sa no.
Paano?
Papa Dudut.
Maambon.
Walang iba kundi si Roxanne,
Ano talaga?
Ay, umaambon.
ex-girlfriend ko.
Chismosa? Pare, pare, pare.
Kalikot nyo?
Si Matmat, sobrang likot ng ipot na yan.
So, sobrang likot nga itong
Ay, gag!
Hmm.
Oh.
Tingnan mo, endless love.
Hilot na! Oh, huwag ka maingay.
Endless love.
Sabi ko daw. Ah, may kulangot ka oh. Sa noo mo.
Wag! Nakikiliti ako.
Alas 8 na.
Nasa labas po talaga kami. Opo.
Itry ko.
I- Eat aray ko.
Ah.
Etlog. Petlog.
Mm.
Etlog. Petlog. Etlog.
Ano po?
Magsisira yan, Mat. Etlog na
Pitlog na may taghanan.
Etlog na may taga.
Ay, si Mat na ba ito? At si Mat man.
Etlog na.
Nakikita mo sa bintana ng kotse, Mat, tayo?
Mm, i- ikaw yun, ikaw yun. Oy.
Mm.
Et, etlog na may taghana.
Hmm?
Dan.
Ako, Nakala.
Ay, kaya. Ito na dyan. Ay, shucks. Ay, na. Ah, Sa Sagan. Ang saya. Pag
Bili-bili lang ng ulam.
Oh, alam ba?
Gago.
Ang tagal-tagal.
Ay, kay.
Ay, gago. Gago.
Parang inis lang.
Para dyan.
Aputo. Ay, daddy, bigay mo lang sa kanya pinatakabi ko. For apartment.
For the pila na po.
Ayun o. Hindi mo yan larawan. Nandun sa compartment. Anong sa 7-Eleven? Takbo mo. Ah!
Mm.
Aray!
Wag.
Kanina.
Oh, bye-bye na.
Ah! Ay. Ah.
Ito, oh, bye-bye guys. Kamu.
Bye-bye, guys! Marap ka dun. Bye-bye! Bye-bye.
Mm, bye. Oh, patay ka.